Sasama ka? Saan tayo pupunta? Ayoko na. Ay, ayoko. Ay. Ay. Ay, arte-arte. Kamot ang gusto, kamot. Bakit ba hinihila yung kamay ko? Tama na, oh. Bakit ba? Saan pupunta? Gagala? Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, Bella. Saan pupunta? Ha? Anong arte yan? Anong arte yan? Kinukuha talaga yung kamay ko. Aray ko naman, ang talas ng kamay mo. Oh, ayan na. Ayan na, ayan na, oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, oh. <laughs> Talaga kinukuha yung kamay ko. <laughs> Oh, nga, nga, nga. Ah. Ah. Palo! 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 Makulit! <laughs> Sus, sus, sus. <laughs>